Ang ganda talaga ng music ng aking mama, talagang mapapasayaw ka kasi pangkaraanan at dito ay kumain tayo ng almusal dyan, mga bossing ko. Ay inayan, for today's video, mini vlog, mga bossing ko, magbabalik na naman ako. Dito nga ay kakagising ko nga lang dahil ngayon ay Sabado, rest day natin, wala tayong work. At dyan nga ay yung dinala nga namin ni mama ko na daing dyan na galing na San Fabian. Ayan, iluluto natin yan. Tapos ito, sardinas na to, ikugora ko talaga yan. Iluluto ko yan, promises! Sarap niyan, bes! At dito nga mga bossing ko, bes! Imbis na bossing, bes! At dito nga mga bossing ko, nagisa na nga rin tayo ng sardinas na pangmalakasan dyan kasi wala tayong ibang iluluto na pang almusal kundi ites. Ayan talaga, promises, ilalaban ko no. At dyan nga mga bossing ko, ginisa-gisa ko nga lang yan hanggang sa makuha ko yung tamang tansya niya, yung parang pagkalapot niya. Tapos dito titikman ko. Samit! Sardinas yarn! <laughs> At dyan nga mga bossing ko, pagkatapos natin igisa yon, ay dito ay magpiprito na rin tayo ng daing na pusit! Pusit yarn! Galing ng San Fabian yan, mga bossing ko. Talagang napakasarap niyan. At dyan nga, pinirito ko lang ng maigi dyan hanggang sa maging crunchy siya, crunchy. Tas dito ay, akala ko yung daing na yung maliliit na isda, yung pala pusit din pala to na daing na parang maliliit na siya na pusit. Basta ayun na yun.
Break yourself!
Tapos yan mga bossing ko, ayan nga yung pinirito natin. Ayan, diba ang sarap ng ating breakfast today? Kahit na medyo pang mahirap yan. Pang mahirap, hindi naman sa ganun. At syempre dyan ay titisman na natin. Titisman. <laughs> Titikman, bubo!
At dito nga, mga bossing ko, syempre kumain na rin tayo. Syempre, ilalaban ko to. Ibabok la, ibabod dia. Ne, nengneng yo. Agaylay samit to ya. Almusal ko, ne, eh. Samit, masamsamit so panangan kod tan, talagan ibabuabo, nankamaya lad tan, nanlima lad tan, nengneng yo tay lupa, grabe, samit so panangan ko dia, kayan sikayo, no ag ki ni almusal ditan, ay man-almusal ki la. Insan pinatneran mo ni to kaya maya-maya sili, ay gaylay samit to ya, mga kabosing. At yan mo, tingnan nyo naman, talagang sinawsaw ko dyan, hindi na ako magpapangasinan kasi nabubulol ako. At dito, <laughs> mga bossing ko, kinain ko lang ang kinain dyan. Talagang napakasarap. The best talaga ang sardinas. Hanggang dito muna ang ating video. Bye-bye!